Magandang gabi everyone. Ayan, time check is already seven thirty in the evening. Kala, ah, pero alas singko pa lang po ay lumabas na ako sa trabaho. At ah, nakatulog ng konti sa sasakyan. At yun, nagising ako gabi na. Almost two hours din akong ah, nakatulog sa sasakyan. At yan nga po ay ah, for today's video guys, ah, bukas hindi po ako papasok dahil pupunta po kami ng embassy para mag-asikaso ng mga papeles sa pag-uwi namin sa Pilipinas, no? At sana po ah, gabayan nyo rin po ako sa mga gawain ko ngayon in spite na may pinagdadaanan po ako sa buhay. Ayan. See you later guys. Happy day to all. Ayan, natapos na po yung aking uh, pinaprint at uh, ready to go na kami bukas. See you later guys. Ito na yung kaming mga papeles. Ayan, ginabi na tayo. Ayan, let's go na. Uwi na tayo. Ay, ayaw mabukas. Kompleto na ito guys para sa aming tatlo. See you Philippines! Ayan, touchdown. Balor. Sa bahay na po. Tayo ulit. At dala na natin yung papeles na mga kakailanganin. Let's go na. Ay, natusok pa.
Konbanwa, Onee-chan. Ito na anak ko. Kuha ko na yung papel natin. Makauwi na tayo, anak. Ayan po siya mga karaket. Ito siya. Nakauwi na si kuya ko. Sindi tayo ng kandila. So, ayan, hanggang dito na lang po ang ating short video for today. Ayan, nakita nyo, ito na yung papeles namin. At ito na po si kuya. Kami po ay lilipad na. Hopefully, smooth at walang maging problema. Okay, thank you po sa palaging pag-support sa aking uh, YouTube channel. Thank you guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, kay Bossing Jordan Mix Vlog, thank you po sa suporta. At kay Senyorita Bonita, thank you din po sa suporta. At sa Team Nanay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at paggabay sa akin dito. Maraming maraming salamat po. See you later guys. Thank you and be a blessing to others. Bye!